Ay, oh. Oh. Sunog siguro, Dad.
Wala. Pero ito mo. Mga sunog yan.
Oh, biglang itim eh, oh.
Naku, dilim na. Ano yan, sunog? Yeah, sunog ba yan? Pabrika lata ito eh. Ang baho.
Ano, wala kang matawagan? Wala ko na, napakadilim mo. O, tignan mo.
Sa Tinwall daw yun, may sumabog daw doon.
May sumabog na naman?
Hindi kasi doon sa Tinwall, puro babae doon.
Ba't puro babae? Ang lakas ng apoy, ang sunog.
Sobrang kay Tiro eh.
Sa styro nga, oh. Kaya po ang sunog na nangyari ngayong araw na to. Sabado, Nobyembre 25, taong 2023. Ito po sa loob ng isang planta ng styro dito sa amin sa Santa Maria. Dito po sa Barangay Guyong. At yan po, oh. Yan. Ayan na, may mga naapuhap na po ang sunog nila. At yan po, mabuti na lang at hindi malakas at na-control din nila ang sunog. Yan lang po ang kaganapan ngayong araw na to po. At sa Ayan po ang mga tao at sa labas po. <clears throat> Ayan po ako. Ayan po mga safety officer ng kumpanya. At salukuyang pinapatay nila ang apoy. Ayun po, nasa loob pala ng ano eh, ng tawag ito, machine department. Okay. Ayan po, hanggang dito na lang po. At nagtatapos ang nag-uulat. Salamat po.